Narinig mo na ba ang pangungusap na, binigyan mo na ako ng pagkakataon? Nagbago na ako, pakiusap, bigyan mo ako ng isa pa. Kung alam mo ang banayad ngunit mahalagang kaibahan sa pagitan ng paghingi ng pagkakataon at ang pagkakaroon ng karapat-dapat dito. Ang isang kahilingan na walang anuman ay walang laman. Maaaring puno ito ng emosyon, pagsisisi, at pagsusumamo, ngunit wala itong tunay na kapangyarihang pagbabago na taglay ng tunay na pagbabago. Napansin mo, noong sandaling iyon, na ang mga salita ay walang bigat na katulad ng pagkilos. Maraming beses, nahaharap tayo sa mga sitwasyon kung saan ang mga tao, pagod na sa pagkakamali, pagod na sa pagharap sa mga konsekwensya, sinusubukan gamitin ang kanilang mga salita upang pakalmahin ang kanilang sariling sakit. Ngunit ang mga salitang ito ay hindi nagpapakita ng kung anong tunay na nagbago. Ang mga salita ay hindi nagpapakita ng pagbabago. Ang pagbabago ay nasa pag-ugali. Kung mayroong talagang nagbago, ang pagbabago ay makikita sa paraan ng pagkilos, sa kanilang pamamahala, sa tugon sa mga kahirapan, at sa pag-ugali sa harap ng mga tukso. Ang paghingi ng pagkakataon ay halos katulad ng paghingi ng tawad ng walang tunay na intensyon na magbago. At huwag magkamali, madaling maniwala na ang tunay na pagbabago ay nasa pagsisisi sa salita, sa maganda nitong pagbigkas, sa mga paumanhin na ibinibigay na may malungkot na ngiti at mga salita ng taong naghahanap ng desperadong kaluwagan. Ngunit hindi ganito gumagana ang buhay. Natuklasan mo na, gaano man kasinsero ang kahilingan, gaano man katotoo ang sakit, ang mga salita ay hindi mahalaga. Ang mahalaga ay ang mga kilos. Kung talagang nagbago ang isang tao, ito ay makikita sa kanilang pagkilos. Maraming masasabing ang mga salita, ngunit ang tunay na nagpapakilala ay ang tiyaga ng pag-ugali. Ang mga pagkakataon, alam mo na ngayon, ay hindi hinihingi. Ang mga ito ay ipinapanalo, ng tahimik, sa araw-araw na pagpupunyagi, sa tunay na pasya na baguhin ang sarili, at sa kakayahang manatiling matibay sa desisyong maging iba. At kaya, sa pagkarinig sa kahilingang iyon, ang tunay mong napagtanto ay ang mga salita ay hindi mapapalitan ang dapat ipakita ng tao sa kanyang asal. Ang kahilingan ay isang paraan lang para subukan makatakas sa responsibilidad na makuha ang pagkakataon. Hindi ka sumagot ng may galit o paghamak, kundi may linaw. Ang mga pagkakataon ay hindi hinihiling. Ang mga ito ay kinukuha sa pamamagitan ng tiyaga, tunay na pagbabago, at mga kilos na nagpapatunay na, sa pagkakataong ito, ay magiging iba. Ang napagtanto mo, sa iyong kalooban, ay hindi ka na dapat matukso na tanggapin ang mga walang laman na salita, kahit kanino paman. Hindi ito tungkol sa usapin ng ego, kundi sa paggalang sa katotohanan. Ang katotohanan ng mga kilos. Kahit gaano man kasakit, alam mo na hindi ka dapat magbigay ng pagkakataon sa mga taong hindi patunay na nagpakita ng commitment.
Natutunan mo na sa paglipas ng panahon na ang intensyon ay makikita sa mga pang-araw-araw na kilos, hindi sa mga pansamantalang palusot. Ang mga salita ay may malaking kapangyarihan. Maaari nilang magpagaling, makasakit, at makapagbigay inspirasyon. Ngunit sa isang mundo kung saan ang mga intensyon ay madalas nawawala sa salita, ang tunay na kapangyarihan ay nasa kung paano tayo kumilos, kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa paglipas ng panahon. Kapag ang isang tao ay talagang nagbago, kapag may tunay na panloob na pagbabago, hindi na niya kailangan humingi ng tawad o humingi ng pagkakataon. Karapat-dapat siya dito, hindi sa pagsasabi, kundi sa pagpapakita, ng tuloy-tuloy ng pagbabago. Napansin mo na ba ito? Kapag ang isang tao ay talagang nagbago, hindi na ito tungkol sa mga salita. Hindi na ito tungkol sa paghingi o pag-aasam na tanggapin. Ito ay tungkol sa pagkilos ng iba. Hindi ito tungkol sa paghingi ng pangunawa. Ito ay tungkol sa pagkaunawa sa pamamagitan ng iyong mga aksyon, sa mga asal na nagsasalita ng mas malakas kaysa anumang palusot. Habang lumilipas ang panahon, naging mas maalam ka sa pagkakaiba ng mga salita at mga kilos. Napagtanto mo na ang mga intensyon ay hindi lamang nasa ibabaw. Nakikita ang mga ito sa pang-araw-araw na mga kilos. Ang tunay na pagbabago ay nasasalamin sa pagtitiyaga, sa pagtalima sa iba, sa tahimik na disiplina na nagmumula sa tunay na pagbabago. At kapag may isang taong nagtataya sa pagbabago, ang kanilang mga salita ay nawawala ng lakas, sapagkat ang kilos mismo ang nagsasalita. Kaya, bakit mo napagpasyahan na ang pagkakataong ito ay hindi ibibigay base sa mga salita? Kasi napagtanto mo na, upang matanggap ang isang tunay na pagbabago, kinakailangan na masdan ang mga kilos sa paglipas ng panahon. Ang konsistensya, ang pangako, ang responsibilidad. Ito ang mga palatandaan na may tunay na pagbabago na nagaganap. Ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang sandali ng emosyon. Ito ay nangyayari sa isang pattern, sa isang patuloy na transformasyon, na nagpapakita sa paglipas ng mga araw, ng mga linggo, ng mga buwan. Nakikita mo na, maraming beses, ang mga tao ay lumalapit sa iyo na may isang pakiusap, na may mga salitang tila taos puso, ngunit sa totoo lang, hindi ka na basta-basta nalilinlang. Hindi dahil hindi ka naniniwala sa mga tao, kundi dahil natutunan mo na ang mga patuloy na kilos lang ang nagiging tanging paraan upang makita ang tunay na pagbabago. At ngayon, dumating ka sa isang mahalagang punto, ang pagsusuri sa mga intensyon ay hindi nagagawa sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga kilos. Paano mo nakikita ang mga intensyon ng isang tao? Napagtanto mo na ang mga salita, gaano man kaganda, ay maaaring manipulahin. Maaari silang sabihin upang makapang-akit, upang makapagmanipula, o upang makamit ang isang bagay. Ngunit, sa paglipas ng mga taon, natutunan mong matukoy kung ano ang tunay at kung ano ang maliwanag lamang.
Ang susi ay nasa kilos. Ngayon, hindi mo na sinusukat ang mga intensyon ng isang tao sa pamamagitan ng mga salita, mga pakiusap o mga kahilingan. Sinusukat mo ito sa pamamagitan ng mga aksyon. At ito, syempre, ay isang proseso. Kinailangan mong magprograma muli ng iyong sarili. Dati, maaaring sapat na ang mga salita upang iparekonsidera sa iyo ang iyong posisyon. Ngayon, napagtanto mong kailangan mo ng higit pa. Kailangan mong makakita ng mas malalim ng isang bagay na lampas sa ibabaw. Sa paglipas ng panahon, naging mas masinsinang manonood ka na. Hindi na ito tungkol sa pagiging mabait o matulungin. Ito ay tungkol sa paggalang sa iyong sariling paglalakbay, tungkol sa hindi pagpapahintulot na ang siklo ng mga huwad na pakiusap ng kapatawaran ay patuloy na mamayani sa iyong buhay. Napagtanto mong, upang magbigay ng isang pagkakataon, kinakailangang makita ang tunay na pagbabago. Ang mga pagkilos ay hindi nagsisinungaling. At ngayon, kapag nakatagpo ka ng kahilingan, hindi ka na nagmamadali. Hindi ka nagmamadali. Pinagmamasdan mo. Pinagmamasdan mo ang mga aksyon, pinagmamasdan mo kung ano ang nagawa, hindi kung ano ang sinabi. Ito ang nagsasaad ng tunay na pagbabago. At sa pagtingin mo sa taong iyon, napagtanto mong, gaano man ito kasakit, hindi mo na maaaring konsintihin ang walang laman na pakiusap ng pagkakataon. Hindi dahil hindi ka naniniwala na maaaring magbago ang tao, kundi dahil naunawaan mong ang halaga ng pagkakataon ay nasa kakayahan ng tao na makuha ang pagkakataong iyon, hindi sa paghingi nito. Ito ay kailangang makuha. At ito, alam mo na ngayon, nakakamit sa pamamagitan ng mga aksyon, tangible na mga resulta, sa lakas ng panloob na pagbabago na masasalamin sa labas. Mayroong isang bagay na malalim na espiritual sa pag-unawa na lahat ng tunay ay nangangailangan ng pagsisikap. Walang pagbabago ng walang sakripisyo, walang tagumpay ng walang aksyon. Ang buhay ay binubuo ng mga sandali kung saan ikaw ay sinusubok, kung saan ang tanging paraan upang ipakita ang iyong pagkatunay ay manatili sa kung ano talaga ang iyong pinangakuan na maging. Napagtatanto mo na, sa kaibuturan, hindi ito tungkol sa paggawa ng mga bagay ng perpekto, kundi tungkol sa pagpupursige, kahit na ang pagkakamali ay maging malinaw. Kapag ang tao na minsang nagkamali ay lumapit sa iyo, umaasang bibigyan mo siya ng isa pang pagkakataon, hindi mo lang nakikita ang kahilingan. Nakikita mo ang nakaraan ng mga pagkakamali, ang sakit ng panghihinayang, ngunit nakikita mo rin ang isang mas malalim na bagay, ang pagdududa. Tunay bang nagkaroon ng pagbabago? Ang mga pagkakamali ba ay totoong nalampasan na, o nakatago lamang sa mga salitang nasabi sa init ng pagkakataon? Sa paggawa ng pagsusuring ito, nauunawaan mo na ang tunay na pagiging totoo ay hindi nakasalalay sa kung ano ang sinasabi, kundi sa kung ano ang pinapanindigan sa paglipas ng panahon. Hindi maaaring maging pansamantala ang pagbabago. Para mabigyan ng pagkakataon, kailangang makita ang patuloy at taos-pusong pagsisikap.
Ang ugali na sumasalamin sa tunay na pag-unlad ay yaong nakapasa sa pagsubok ng panahon. At narito ang mahalagang punto, napagtanto mo na kadalasan, ang mga tao ay ayaw magsakripisyo. Gusto nila ng pagkakataon, ngunit ayaw magbayad ng presyo ng pagiging palagian, ayaw talagang mangako na magbago sa malalim na antas. At naiintindihan mo na hindi mo na maaaring isulong ito. Ang madalas hilingin ay hindi pagkilala sa mga pagkakamali o kahinaan, kundi isang pagkakataon na magsimulang muli ng hindi dadaan sa masakit na proseso ng panloob na pagbabago. Dumaan ka na sa paglalakbay ng pagkilala sa sarili, ng patuloy na pagsisikap, ng mga pagtatangka at pagkabigo, ng pagbangon mula sa pagkadapa, ng pagsisimula muli na may higit na karunungan. Iyan ang halaga ng pagiging totoo, ng tunay na pagbabago. At iyan din ang inaasahan mo sa sinumang humihiling ng pangalawang pagkakataon. Hindi lang mga salita, kundi isang patuloy na ugali, isang handaang harapin ang hindi komportable upang mangyari ang tunay na paglago. Hindi ito tungkol sa panghuhusga o pagiging walang awa. Ito ay tungkol sa paggalang sa proseso ng pagbabago. Alam mo kung ano ang kailangan para tunay na magbago, at hindi ito nagmumula sa hungkag na paumanhin. Ito ay nagmumula sa dugo, pawis, at pagpapakumbaba ng pag-amin na ang tunay na landas ng pagbabago ay nangangailangan ng oras, paulit-ulit na pagsisikap, at pasensya. At kapag tinitingnan mo ang taong nasa harap mo, alam mo, ang tunay na pagkakataon ay hindi maaaring ibigay ng walang mga ito. Hindi dahil sa sakit ng nakaraan, kundi dahil sa pangangailangan ng patuloy na pag-unlad. Isa sa pinakamalaking aral na natutunan mo sa iyong paglalakbay ay ang mga salita ay walang kapangyarihan na sa tingin ay mayroon sila. Madaling magsalita. Magsalita ng pagsisisi. Magsalita ng pagbabago. Magsalita tungkol sa nais maging. Ngunit napagtanto mo na sa katahimikan ng mga desisyon nangyayari ang tunay na mga pagpili. Sa sandaling humiling ng isang pagkakataon ang ibang tao, alam mo na kung ano ang iyong gagawin. Hindi na kailangan ng anumang iba pang talumpati. Ang katahimikan ang iyong tugon. Ang nagsisimula kang mapansin sa sandaling ito ay maaaring humiling ang tao, ngunit ang tunay na sagot ay magmumula sa mga sumunod na aksyon. Hindi mo kailangang magsalita ng marami dahil ang mga aksyon ay nagsasalita para sa kanilang sarili. Ang pag-ugali ng taong iyon ang magdidikta ng iyong pasya. Hindi ka na tumutugon sa mga hiling ng salita o dahilan. Tinutugunan mo ito sa pamamagitan ng iyong sariling pag-ugali, sa iyong tahimik na mga aksyon na nagpapahiwatig ng malalim na pagkakaunawa sa kung ano ang kinakailangan upang makamit ang nais. Dahil dito, hindi ka na tinutulak ng presyon na tanggapin ang isang hiling na ginawa sa emosyonal, sa paraang nagpapakita ng kagipitan. Alam mo kung ano ang nakataya, at hindi mo na maaaring tanggapin ang mga salita bilang mga nag-iisang tagapagdala ng katotohanan. Ang mga salita ay maaaring magtago, manipulahin, o maging magpabawas ng tindi ng sitwasyon.
Ngunit ang kailangan mong mapagtanto ay, sa kabila ng lahat, ang tunay at tuloy-tuloy na mga aksyon lamang ang nagpapakita ng sinseridad ng isang pagbabago. Nakita mo na ng malapitan ang mga sandali kung saan ginamit ang mga salita upang takpan ang kakulangan ng lalim ng panloob na pagbabago. Napansin mo na kung kailan ang isang tao ay nagtatangka na maghanap ng pagkakataon nang hindi talaga nagtatrabaho sa pundasyon ng kung ano ang kailangang baguhin. At kasabay nito, nasaksihan mo rin ang tunay na kapangyarihan ng katahimikan ng mga kilos, kung kailan ang mga gawa, iyong mga ginawa ng matatag, consistent at walang pangangailangang magbigay ng paliwanag, ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang salitang sinabi. Napansin mo na ang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa sa isang pakiusap. At sa katahimikan na yon, sa sandaling walang sinasabi, natatamo mo ang tunay na sagot. At ngayon, sa wakas, umaabot ka sa isang mas malalim na pag-unawa. Ang tunay na pagkakataon ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng mga salita o pakiusap. Ito ay natatamo sa pamamagitan ng panloob na pangako. Ang tunay na pagpapahalaga ay nasa sarili mismong proseso ng pagbabago. Napansin mo na madalas na inaasahan mo na ang iba ay magpakita agad ng makabuluhang pagbabago, ngunit ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob ng sarili. Kapag ikaw ay may pangako sa iyong sariling pag-unlad, hindi ka na umaasa sa pagkilala ng iba. Ang pagkakataon, kung gayon, ay nagiging isang natural na bunga ng pangakong iyon. Nauunawaan mo ngayon na ang talagang mahalaga, sa pagtatapos ng lahat, ay ang tuloy-tuloy na commitment sa sariling paglalakbay ng pagbabago. At habang tinitingnan mo ang mga humihiling ng pagkakataon, napapansin mo na ang pagkakataon ay hindi nabibigay sa pamamagitan ng mga salita. Ito ay ipinanganak mula sa patuloy na pagsisikap, sa maliliit na hakbang na ginagawa bawat araw, sa asal na sumasalamin sa katotohanan ng kung sino ka, kung sino naging ang tao, at hindi mula sa hiling ng isang pagkakataon. Kaya, nagsisimula kang mapansin na, sa kabuuan ng iyong buhay, hindi ang mga pagkakataon ang naghuhulma sa iyong landas. Ito ay ang iyong commitment sa katotohanan, sa tunay na pagbabago, sa pagkilos na consistent, na sa huli, nagbubukas ng mga pintuan at lumilikha ng mga pagkakataon. At ito, alam mo ngayon, ang kung ano ang tunay na nakakamit ng isang pagkakataon. Ang lalim ng mga karanasang naranasan mo dito ay napakalalim. Bawat sandali na pinipili mong tahakin ang daan ng pagiging totoo at ng tunay na pagbabago, ikaw ay lumalayo sa mababaw na laro ng mga salita at pumapasok sa kaharian ng mga kilos na tunay na nagbabago ng lahat. At sa lugar na ito, sa larangan ng tunay at matyagang pagkilos, nagsisimulang lumitaw ang mga pagkakataon, hindi bilang mga kahilingan, kundi bilang mga tagumpay. Napansin mo na, sa paglipas ng panahon, na ang tunay na pagbabago ay hindi isang bagay na madaling makamit. Hindi ito nakakamit sa malalaking galaw, kundi sa pinagsama-samang maliliit at tuloy-tuloy na pagkilos na nagsasama-sama upang makagawa ng kapansin-pansing pagbabago.
Ang tunay na pagbabago, ang siyang nagbubukas ng mga pinto at lumilikha ng mga bagong oportunidad, ay nagsisimula sa loob mo. Ito ay binubuo ng bawat araw-araw na desisyon, sa bawat pagpiling ginagawa mo mula sa isang lugar ng malalim na pagkukumit sa iyong sarili. At tunay na sa puntong ito mo nauunawaan na ang totoo at mahalagang pagkakataon ay hindi ibinibigay, kundi nakukuha. Wala nang puwang para sa maling akala ng iisa pang pagkakataon, dahil ngayon alam mo na ang mga pagkakataong mahalaga ay iyaong nagmumula sa pagkakapare-pareho ng taong talagang nangako sa pagbabago, hindi yaong nagmumula sa hungkag na mga salita o emosyonal na apela. Napatunayan mo na, sa paghingi ng pagkukumit sa mga aksyon at hindi sa mga pangako, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong sarili, kundi nililikha mo rin ang isang pamantayan ng pagbabago para sa iyong sarili at sa iba. Marahil naramdaman mo ang sakit ng makakita ng isang tao na humihiling ng pagkakataon nang hindi pinapakita ang kinakailangang pagkukumit upang karapat-dapat dito. At sa sandaling iyon mo naunawaan na hindi ka na maaaring makikonsinti sa kababawan ng mga kahilingan. Hindi dahil ayaw mo ng maganda para sa iba, kundi dahil kinikilala mo na ang tunay na pagbabago ay hindi itinatayo sa pamamagitan ng kawanggawa ng isang pagkakataon na walang patunay ng ebolusyon. Ang tunay na pagkakataon ay dumarating kapag ang kilos ng isang tao ay sumasalamin sa isang totoo at taimtim na pagbabago, kapag ang kanilang mga gawain ay nagpapakita ng mga bagay na hindi na kayang ipahayag ng mga salita. Ito ang susi, ang pagbabago ay nasa pag-unawa ng nagawa, hindi ng sinabi. Kapag tinitignan mo ang isang sitwasyon, hindi mo na pinapayagan ang sarili mong madala sa mga mahusay na pinag-isipang mga pahayag. Ang mahalaga ay ang mga kilos, ang katapatan sa mga ginagawa, ang tunay na pagbabagong naganap. Ngayon, ikaw ay nasa mas matatag at mas malinaw na kalagayan. Hindi ka na natatakot sa sakit ng pagkabigo, ni hindi ka napipilitin na tanggapin ang mga kahilingan na hindi sinasamahan ng tunay na pagbabago. Natutunan mo na ang sino mang humihiling ng pagkakataon ay kailangang karapat-dapat sa pamamagitan ng gawa, hindi sa salita. At ang leksyong ito ay hindi lamang tungkol sa iba. Ito ay tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kung ano ang inaasahan mo mula sa iyong sarili. Naiintindihan mo na ang tunay na pagkakataon ay nagsisimula sa panloob na pagtatalaga, sa personal na pagbabago na nakikita sa labas. At ngayon handa ka na. Dahil hindi ka na naghihintay na mabigyan ng pagkakataon. Lumilikha ka ng mga pagkakataon sa bawat tiyak na hakbang na ginagawa mo patungo sa pagbabago. Bawat kilos mo, bawat pagpili na may layunin, ay bumubuo ng mga pagkakataong dati ay tila napakalayo. At alam mo na, sa wakas, ang sinumang nagtatalaga sa proseso ng pagbabago ay siyang tunay na nakakamit ng ninanais nila.